Magandang araw mga ka-farmers. Welcome sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So sa video na to mga ka-farmers ay ibabahagi ko lang yung gamit ko na pangtaing ng aking talong. So may nalagyan na ako ng poste. Pero hindi pa lahat ang doon, hindi pa nalagyan ng taing. So dito pa lang, no. So ito yung gamit ko mga ka-farmers, yan, Astrobag. Hindi twine yung ginamit ko kasi magasto yung twine. So ito mura lang, malaki yung makuha nito, malagyan sa isang rolyo. Kaya ito yung ginamit ko, hindi naman siya nagagasgas. Ayan. Wala naman siyang kuan sa kuan kasi hindi to makuan yung sa twine kasi na one ply, nagagasgas yung mga katawan ng talong. So ito na pala yung bunga mga ka-farmers, yung aking talong. So ayan. So mag-harvest na ako bukas mga ka-farmers. Pang 40 days bukas, pero mag-uumpisa na ako mag-harvest. So ayan yung mga sumunod na mga bunga. Oh, may dala sa sunod, dalawa na yung magiging ma-harvest niyan. So baka hindi pa masyadong marami ma-harvest bukas mga ka-farmers kasi hindi pa dapat mag-harvest bukas kasi 40 days pa lang. Yung iba dapat nito nasa 45 or 47 days bago ka mag-umpisa mag-harvest, pero dito sa talong ko 40 days mag-harvest na, no. So bilis lumaki kasi yung mga bunga niya. So, ayan. Kailangan ng pitasin, dapat to sa Bernis pa pitasin. Kasi masyado pa talagang kuan. Kaya yung kuan, magsiseleksyon lang muna ako bukas. Tatanggalin ko lang yung mga malalaki. Iiwan ko yung iba kasi hindi pa naman siya dapat mag-harvest bukas, pero malalaki na kasi, mag-oversize na rin kung hindi ko tatanggalin. So makikita nyo na yung mga bunga na, no. Ayan. So madamo na rin. Bilis lang tumubo yung mga damo nito mga ka-farmers. Masyadong magasto pagka hindi talaga naka-plastic mulch yung talong. So may sobrang laki na dito. Ah. Ayan, kapal na ng damo agad. Bagong damo pa, nadamuhan pa lang, pero ayan. So ayan mga ka-farmers. Ayan, sobrang ganda ng bunga. Makinis naman yung mga calyx niya. Ayan. So ito pa. So di ko alam kung ilang kilo mapipitas bukas kasi kunti pa lang naman siya makuan. Kinis ng talong ka-farmers na. Kunti pa naman siya makukuha bukas kasi hindi pa dapat siya ma-harvest. Dapat sa Bernis pa.
So dito may mga matataas na, no. Yan, mga baluktot yung iba kasi nas kuan to. Nasandal sa dahon kaya bumabaluktot yung iba. So, ganun kaganda si Omega mga ka-farmers, no? From Bioagronica kasi bilis lang makapitas. Samantalang nung nakaraan nagtanim ako, yung mga ibang talong ko nasa 45 days bago ako makapagpitas. Pero nung si Agronica na yung ginamit ko, so ayan, nakakapitas na ng 40 days. So may namatay dito dahil sa ulan to. Yan. Nababad kasi sa tubig to. Tapos kinabukasan, uminit ng husto. Kaya ayan, patay. Halos talaga may mga bunga na mga ka-farmers. Yan. Oo, ganun, kaya ganun nababaluktot yung mga bunga dahil sa ganito, ayan. Dapat makuan talaga to, mababa, kasi kung hindi mo makuan to, magiging baluktot, magiging class B yan, sayang. So papakita ko lang dito banda mga ka-farmers yung kuan, yung hindi ko pa na-pruning, ay na-pruning ko na pero iniwan ko yung mga sanga. Kung hindi to nag-pruning ako nito, baka sa sunod na pitas tag-apat or tatlo na yung bunga, pero nag-pruning kasi ako kaya dalawa lang yung pangalawang pitas, yung bali sa pangalawang bunga niya. So ito yung na-pruning ko ng mga dahon. Marami na tong mga bunga na tinanggal ko. Kasi kailangan mag-pruning. So ito siya mga ka-farmers. So, makikita nyo yan. So ito hindi ko tinanggal yung mga sanga. So kung bibilangin mo, isa, yung pangalawang bunga niya, dalawa. Yan. So magiging tatlo ito na. So yan, dami ng mga bunga. So kung sa sunod na bunga nito, yan, isa, dalawa, tatlo. Ito mga apat, class B naman yung kuan, lima. So ayan, lima. So sa pangalawang bunga, lima na agad mapipitas kung hindi ako mag-pruning, no. Hindi ko tinanggal yung mga sanga nito kasi sayang, may mga bunga na.
Kung hindi ako nag-pruning dito banda hanggang doon, marami na sanang mga bunga, no. Pero ang kuan ko kasi, pag hinayaan ko to yung mga ganitong masanga, sa sunod na nga kuan mga buwan, wala na tong silbi, halos wala na tong kuan yung mga buong dahon niya. Kaya kailangan talaga tanggalin to kasi para magiging class A yung bunga. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang yung gamit ko na twine para sa kuan, astrobag nga pala yon. Yung ginamit ko na pang tying sa aking talong. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, palambing naman, pa-subscribe, Rafboy Farm Vlog. Pa-like and share na rin, pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. Pa-like and share na rin. So yun lang. Thank you for watching. God bless sa atin.